Ngayon po mga kababayan ay pupunta tayo ng sakahan sa ibaba. Tingnan natin yung avocado ngayon. Sana may ma-harvest tayo. May binta natin at yung kita natin ngayon ay ating ibigay doon kay Popoy Isdang na mayroong sakit, malubhang sakit ngayon. So puntahan muna natin yung sakahan mga kababayan. Ngayon mga kababayan, so pupunta na tayo doon sa ibaba, sa sakahan. At sana andun pa yung mga avocado na ma-harvest natin para maibigay natin ng tulong para kay Popoy Isdang. So abangan nyo lang yung update ng aming video mga kababayan.
Bugatan. Bugatan siya maikal. Di makaya. Di makaya. Ilapos dagat. Grabe. So ito na po yun mga kababayan, no? Yung na-harvest natin. So ang bigat. Yung avocado mga kababayan na binta natin ngayon para ibigay natin sa anak ng ating kapitbahay mga kababayan na may sakit na leukemia. Whew. Grabe ang bigat mga kababayan. Para makatulong din po kahit paano meron tayong maitulong sa bata. Dala ang pangarap na sana ay maagapan pa ang kanyang sakit mga kababayan. Ito mga kababayan, no?
Mao na tabang ni JR sa kang anak Gladi. Aw biha Gladi.
Ladi.
Oh, mo na tabang niya ang halin daw ani. Kay luoy kay to. Kinsay malumong kasing-kasing diha. Oh, tabang mo to kay luoy kay to kay tag 900 ang adlaw sa tabletas.
Yung mga ano.
100 no? Ah, 900.
8.
Ah, 800 kada adlaw. Sa sud sa kabuan.
Ang halin ani ihatag namo ni dito sa bata, anak Ladi. Salamat mi ni Boss ano nga iyang gipalit.
Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? So, andito na po yung pera na nalikom namin, na naipon-ipon. Umabot lang talaga siya ng 2,000. So, kasali na yung binigay ng mga nag-send sa GCash ni Sally Lambukan. So, maraming salamat sa inyong lahat, no, na nag-send, nagbigay ng tulong para kay Popoy Popoy Isdang.
Popoy Isda.
Ito na pong pera mga kababayan, ibigay namin sa kanila. Yun lang. Para pambili ng gamot o ano mang mabili niyan kasi pila ito na 700 ka pin
700 kapin.
Kapin ito na isa duha. Basi na pa yung sinog mas madungam sig tulo maka isa kay makababa ba na makamotor. Ito si Popoy mga kababayan, no? Namumutla yung mukha niya. So, maraming salamat, no? Ulitin ko mga kababayan, salamat sa lahat ng nag-send ng GCash or sa lahat ng willing na bumigay ng tulong para sa pamilyang Isdang mga kababayan. Handa po silang tumulong. Si Jimmy
Jimmy Isda.
Jimmy Isdang ay galing doon sa kanyang kamag-anak. Nagripak siya ng juice para po mapagpirahan nila at saka yung gulay, tig 5 pang sadlay niya para lang po magkapira sila para masuportahan nila yung kanilang pagkain at pambili ng gamot. Pero konti lang talaga yung income nila mga kababayan. Kaya malaking tulong na yung bigay ninyo. Send niyo ng GCash kay Sally. So marami, Sally. Sally, no? Sally Lambukan. No? So maraming salamat mga kababayan. So tingnan namin bukas baka meron pang mag-send. So, ibigay namin din para sa kanila. Sa inyong lahat dyan, mahingi din po kami ng tulong para sa pamilya nila. So hanggang dyan lang muna mga kababayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo palagi dyan.